Hi guys, for today's video is ano, hindi tayo magmamarites, magkukwento lang tayo. So for today's video guys, is kukwento ko lang. Kanina kasi mga 9:30 p.m. or 10 p.m. ganyan. May kotse dito na puti. Medyo parang napatingin-tingin sa bahay, tapos pagbandang sa harap na ng bahay, umikot, bumalik, tas ewan ko pang ilang balik na yon. Tapos hindi kilala ng mga family ng boss ko kung kaninong kotse yon. Hindi rin nila kilala kung sino yung sakay, which is mga lalaki. Siguro mga tatlo or apat yung sakay ng kotse. Puti. Tapos, nakapagtataka naman kasi na talagang pag ano, sa harap ng bahay, liliko, babalik, 'di ba? Eh may ano naman sa likod or sa ibang ano, ibang side, dito talaga sa bahay. Eh wala nga dito yung boss ko, yung madam ko tsaka yung boss ko, nasa Turkey sila nagbakasyon. So naiwan dito, magka 1 week na ako ulit. So ngayon lang ako parang kinabahan. Tapos syempre iba na rin kasi yung naiingat. Medyo kinabahan ako kanina, napaisip ako nung sa kotse kasi first time yung nangyari na may ganon. For 11 years ko dito, first time yung may nangyari na may ganon, na may sasakyan. Tapos di nila kilala. Kasi nga usually yung mga ano dito na sasakyan, kilala nila. Relatives nila or di kaya yung mga suki nila sa magdi-deliver ng gulay. O di kaya yung utusan lang magawa ng aircon o magawa ng kuryente pag may nasira. O di kaya yung may papagawa sila sa bahay, kilala nila. Pero yun kasi di nila kilala. Although parang ano naman ako na, syempre, nandun naman si Lord sa taas, binabantayan naman tayo. Pero mas okay pa rin yung nag-iingat tayo kasi nga, ako nga lang yung malaking tao dito. Kasamahan ko mga bata, yung anim. Yung pinakamatanda is 11 years old. Tapos, yung bunso is ano, magti 3 years old. So, ako lang yung pinaka matanda talaga dito. So, mas maganda na kasi yung nag-iingat tayo. Kahit papaano, baga safe tayo. So, hindi ako matutulog ulit hanggang 4 a.m. Hindi ako matutulog hanggang, kasi pag 4 a.m., maliwanag na dito eh. Eh ngayon, medyo madilim pa. So, pinailaw ko lahat ng ilaw sa labas. Pati yung ilaw dun sa labas, yung nakapalibot sa bahay. Mula dun sa harap hanggang sa gilid, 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 hanggang sa likod, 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 sa gilid. Pinailaw ko lahat. Tapos, meron ding may poste doon sa may gilid, may ilaw din.
Pinailaw din. Tapos yung buong bahay, pinailaw ko rin yung sa labas namin, sa may garage na laruan ng mga bata, pinailaw ko. Pati yung CR dun sa may laruan ng mga bata, pinailaw ko. Pati yung kusina. Tsaka dito yung sala namin, pinailaw ko rin. Hindi ako nagpapatay ng ilaw. Para kahit papano, di ba, magdadalawang isip silang papasok if ever kasi nga may ilaw. Kagabi, parang kampante ako kagabi kasi wala akong maramdaman na kakaiba. Kaya kasi parang may naramdaman akong kakaiba ba yung nagdadalawang isip ako sa isip at puso ko na matutulog ako, parang ganyan. Baga, iba kasi, baga for the safety na rin kasi mga bata yung kasama ko. Tapos ako lang, yung lalaki kong kasama dito, mga bata pa. 4 years old at saka 2 years old. So, ano bang laban namin if ever, di ba? Buti kung rapin lang tayo. Eh, tanggapin na natin kung if ever ma-rape tayo, di ba? Pero ang problema kasi doon, paano pag pinatay pa tayo? Buti kung ako lang, eh, paano pati yung mga bata? So, yan. Or di kaya kasi, napagtataka kasi, ngayon lang kasi for 11 years, ngayon lang may sasakyan na paikot-ikot, tapos talagang sa harap ng bahay, tapos balik na naman. Tapos ano, parang pagkakita ko na sa sasakyan na yun, parang may ano kasi, yung may ano impact sa puso ko, na parang kakaiba. Kanina, gabi. Tapos nung ngayon, naalala ko ulit, nung bago sana ako humiga, yung biglang napaisip ako nung sa sasakyan. Kaya piniim ko yung kaibigan ko na kasambahay doon sa kapatid ng boss ko. Nandyan lang sa may harap. Although harap lang naman siya, pero pag sumigaw ka, matagal talaga marinig kasi nga malakas yung hangin dito. Tsaka yung mga aircon kasi ng mga bahay dito maingay. Kaya hindi ka ganong marinig kung sisigaw-sigaw ka, hingi ka ng tulong. Kasi yung aircon kasi dito maiingay guys. Kaya mahirapan ka. Tsaka higit sa lahat, yung bawat kwarto nila sarado. Tapos hindi ka talaga marinig kung hindi ka pupunta doon at kakatok-katok. Kaya piniim ko yung kapatid ng, ay kasambahay ng kapatid ng boss ko. Na sabi ko, i-mag-music, i-ano mo nang malakas yung cellphone mo na pagtatawag ako, dapat malakas siya yung tunog para pag tumawag ako, sagutin mo ako kagad. Kasi pag yung amo mo yung tatawagan ko, hindi ako sasagutin nun agad. Kasi kinakabahan kasi ako dun sa kotse kanina. Kaya pag may naramdaman akong kakaiba, tatawagan kita. Kaya sabi ng kaibigan ko, tawagan mo ako agad, tapos dito ka tumawag. Ayan. Nagsabi na ako sa kanya kasi nga, parang ang iba yung pakiramdam ko. Sabi ko, hindi ako matutulog hanggang 4 AM. Dapat gising ako. Kasi pag 4 AM, maliwanag na dito. Tsaka pag 4 AM, may magsisimba na dyan sa masjid sa likod. May pupunta na dyan sa likod magsisimba. So, parang yung pakiramdam ko, safe na tayo. 'Di ba? Hindi naman natin pinagdasal na may mangyaring masama. Pero Alam naman natin, di ba, na binabantayan tayo ni Lord. Pero mas maganda pa rin kasi yung nag-iingat tayo, di ba? Magagawa rin tayo ng paraan para magiging safety din tayo. Kaya yun kasi, for ano lang kasi na hindi kasi mawala yung kaba ko. Parang napasaisip pa rin, nasa isip ko pa rin yun, di ba? Nandito pa nga yung kutsilyo na malaki na tinatabi yung pantadtad ng karne ng ano lang, ng laham or ng karne ng karnero. Tinatabi ko talaga dito sa loob kasi nga. Tapos yung gate namin, wala kasi yung lock gate namin dito guys. Pati yung pinto namin, walang lock lahat kasi nga open, kasi nga kampante sa mga tao sa paligid kasi mga kamag-anak. Kaso, konti lang kasi yung tao ngayon kasi yung iba nasa Kuwait, konti lang yung nagbakasyon dito sa Saudi. Yung likod namin dyan, yung may poste, may bahay din, kamag-anak din nila. Kaso nga lang guys, walang tao. Kasi nga, nasa Kuwait sila. Tapos, yung kapatid naman na boss nandun, may ano sa gilid ng basket, ano naman yun, grabe naman, tulog na tulog yun. Tsaka yung aircon din kasi guys, maingay. Kaya pag hingi ka ng tulong na sisigaw-sigaw ka, bihira kang marinig. So, mas maganda talaga tatawag ka sa cellphone. Kaya nga yung wifi ko, nilagay ko na dun sa kwarto para for the safety. At least nilagay ko dun sa kwarto, makakontak ako sa kanila pag may internet. Tapos ayun. Tapos yung gate namin, wala talaga siyang lock. Yung bahay namin, walang lock. Kaya ang ginawa ko dun sa gate namin, hinarang ko yung isang tangki ng gas na may laman. Kasi pag binuksan yung gate, syempre haharurot yung tangki ng gas, maingay yun. Baga, dururur, gaganyan ba? Maingay. Kaya kahit papaano marinig ko kasi dito naman ako sa sala. Tapos may bintana doon konti. Inusog ko yung harang ng bintana. Kasi para pag may narinig akong kakaibang boses, masilip ko siya. Tapos pag nasilip ko, pag may kakaiba, tatawag ako agad doon sa kaibigan ko or tatawag ako doon sa boss niya. Hopefully guys, magiging safe tayo. Pero mas maganda pa rin nag-iingat tayo. May dasal at saka may pag-iingat. Kasi nga, hindi natin alam yung panahon. Hindi natin alam kung kailan may mangyayari or walang mangyayari. Safe tayo or unsafe tayo. Hindi natin alam. Pero mas maganda pa rin yung nag-iingat tayo. Kasi nga mga bata nga yung kasama ko dito. At for the first time ako guys, kinabahan. Kaya hanggat hindi mawala yung kaba ko, hanggat hindi mapapakali yung isip at puso ko, mas maganda na yung nag-iingat tayo. Kasi di ba lagi akong nagbibideo dati guys na hindi ako natutulog kasi for the security ang person, na nag-iingat tayo. Ayun kasi guys, kahit ganun, Kampante ako, hindi ako kinakabahan nun kasi nga wala naman ako nakitang kakaiba. Ngayon kasi parang may napansin akong kakaiba. Tsaka pagkakita ko dun sa sasakyan, hindi ko kilala yung sasakyan. Tapos usually kasi pagka mag-anak ng boss ko, paglalabas ako kasama yung alaga ko, babati yun sila, baga babatiin ka. Tapos sabi nila, anak na yan ng ano, ng boss ko, ganyan. Yan yung bunso, yan yung ano, gaganon yun, kahit malalaki man. Kasi nga kilala nila yung boss ko na mabait. Kaya babati talaga yung mga yun, binabati ka. Tapos kilala ng mga kapatid ng boss ko kung sino yon. Ang nangyari kasi guys, kaya kinabahan ako kasi yung kotse na yon, napansin ng pamangkin ng boss ko na kasalubong niya yung kotse. Tapos napansin niya na dito sa harap ng bahay, tapos lumiko. Tapos sabi nung ano, ng kapatid ng pamangkin ng boss ko, sabi niya, sino yun? Kasi nga napansin nga niya na parang medyo huminto dito sa harap ng bahay, tapos lumiko. Tapos sabi ko naman, ewan ko, di ko kilala. Tapos nagkataon pa naman na lumabas ako, tapos kasama ko yung dalawang bata. Ayun. Siguro nakita nila yung parking area na walang sasakyan ng boss ko. Wala sila, it means. Tapos yung visitors area ng boss ko doon sa harap, close din yung ilaw. So, ibig sabihin, wala dito yung boss ko. Wala yung amo kong babae, kami lang. Kaya, hindi ko naman pinagdadasal na may mangyari. Pero sana, guys, safe pa rin tayo hanggang sa makauwi tayo ng Kuwait at saka hanggang sa ano, ewan ko. Basta kakaiba kasi yung naramdaman ko, guys. Parang, alam mo bang bothered ka? Parang feeling mo may kakaiba. Yun yung puso ko kasi parang kinakabahan talaga ako. Naisip ko yung sasakyan bigla na kaninang, na ano nga, kanina nung nakita ko kaninang gabi. Tapos hindi pa kilala ng pamangkin ng boss ko. Kaya yung mga bata, pinapagalitan ko sila. Sabi ko matulog na kayo kasi gusto ko kasi tahimik sila. Tulog na sila. Tapos ako na lang yung gising, ako na yung magmamasid. Kaya ayun, gising tayo. Magbabantay tayo for today's video. Ayan, hopefully guys na mali yung pakiramdam ko. Hopefully na ano, talagang kinabahan lang ako for nothing. Yan. Pagdasal pa rin natin yung safety natin. Maganda kasi yung nag-iingat kaysa bandang huli magsisi lang tayo. Kaya, ayan, matutulog ako mamaya pag makita ko yung ano na maliwanag na kasi 4 AM maliwanag na guys. Eh ngayon magto 2 AM na. Yan, may 2 oras pa tayong hintayin bago tayo makatulog. Ayan, ganyan guys, pag may napansin tayong kakaiba, huwag natin ibaliwala. Kahit papano, meron man o wala, at least naging aware tayo. Ayan. So magdasal na lang tayo na hopefully mali yung pakiramdam natin. Pero mas maganda pa rin yung nag-iingat natin. So hanggang dito na lang for today's video. Kasi sisilip-silip ako dun sa ano, sa may labasan. Hindi naman ako lalabas ng gate.
Pakiramdaman ko lang yung labas kasi if ever na may sasakyan, marinig mo yun, may tunog na sasakyan. Kasi pag nandito ka kasi sa loob guys, di mo talaga marinig kasi nga patay nga yung aircon nga maingay. Dito nga ngayon ako sa sala, yan yung aircon yan dyan. Pinatay ko para at least marinig ko agad kung may tunog man sa labas. Kaya ayan guys, for today's video, magbabantay tayo hanggang 4 AM.